O, sige, sige, mamaya na. Sige. Ay.
Pilar! Pilar! Hello, Pilar!
Ano ba? Tumigil ka nga. Anong ginagawa mo rito?
I miss you, Pilar. At
Tumigil ka, Julio, ha? Nandiyan ang pamilya ko. Umayos ka!
Masisisi mo ba ako kapag nakikita ka? Muling nabubuhay ang aking dugo. Ah, naalala.
Ano ba? Nandyan si Gustavo. Baka makita ka. Nakakahiya sa mga bisita mo.
Pilar, sandali.
Ano? Tumigil ka, ha? Babe! Teka!
Pilar, Pilar, sandali lang. <laughs> Ah, very good ka pa rin, Pilar. Very good.
Tumigil ka!